Magandang araw! Ako po si Joana Chloe Lovendino, pitong taong gulang. Ang aking kapatid ay si Kuya A J. Sina Mommy Ana at Daddy Rey John ang aming mga magulang. Ako po ay mahilig gumawa ng iba't ibang sining. Ang mga ilan sa aking mga likhang sining ay pagguhit, paggawa ng origami, paghubog ng clay, pag-recycle at iba pa. Mahilig din po ako magbasa at manood sa YouTube. Makikita niyo po ang ilan sa aking mga sining sa aking YouTube channel, Chloe's Corner. Boop! Bye-bye!